Guys, it's me again, Gerlyn Rosero. At ngayon guys, ang gagawin ko ay magluluto po ako ng sapsap. Ayan. Guys, sige guys ha. Tingnan natin kung paano magluto ng paksiw na isda. Ganito lang kasi po ako magluto ng paksiw na isda. Sapsap, ito favorite ko talaga, sapsap. Ayan, salmoniete. At kung yung mga isda na maliliit na masarap paksiw. Ayun. So guys, ayan, tingnan natin ang susunod natin. Anyway guys, it's me, Gerlyn Rosero guys. Kung hindi pa kayo naka-subscribe sa aking YouTube channel, please the hit button and click the bell notification para updated kayo sa aking mga more videos. Ayan guys, thank you so much. Guys, ipapakita natin ngayon ang mga ingredients ng aking paksiw na sapsap. Ayan, meron po tayong luya. Siyempre, lagyan din natin ng bawang. Lagyan natin ng paminta. Dudurogin ko muna ito. Ayan, siyempre hindi po talaga maiwasan para sa akin guys ang magic sarap. At siyempre, siling mahaba. Ayan guys. Siyempre, lagyan din natin ng asin. May asin po tayo. Ayan, may asin. At siyempre guys, yung suka. Guys, pure po na suka yan. So guys, gagawa din ako ng suka. Mamaya siguro, gagawa ako ng suka. Lagyan ko siya ng bawang, paminta, at saka sili. Ayun, lagyan ko siya ng para maging maanghang ang suka. Siyempre, ito po yung ating sapsap na isda. Okay guys, next natin. Guys, nilagay ko na siya sa kanyang lagayan. Ayan, nilagyan ko siya ng luya. Alam nyo guys, sa totoo lang, dati ang nilalagay ko niyan ay yung tanglad. Yung tanglad para mabango siya. Yan. Kaso wala nang tanglad, ubos na, nakalbo na. <laughs> Nakalbo na. Kaya ang nilagay ko is luya na lang. So, hindi pa yan tapos guys. So, ayan na guys. Nilagyan ko siya ng sili at bawang, paminta. Nilagyan ko na siya. So, guys, nilagyan ko din siya ng luya at yung siling labuyo. Kasi mahilig po sila sa sili, sa maanghang. Mahilig po sila sa maanghang. So, guys, ayan guys. Ako pag nagpaksiw po ako ng sapsap, ayan, nilalagyan ko talaga ng siling labuyo. Ayan po. So, lagyan ulit natin ng suka.
So, ayan guys, nilagyan ko siya ng asin at suka. Meron na asin at suka ito. So, para ano guys, lagyan natin ng tubig, kahit konti lang. Tapos, isasalang na natin. So guys, ayan siya, nakasalang na siya. Nilagyan ko lang siya ng tubig. Tapos, yung suka. Ayan, nilagyan ko na siya. Antayin natin na maluto guys, ha. Guys, tingnan natin kung kumukulo na siya. Kasi alam ko, ang bango na niya guys, mabango na. So, yan na po siya. Ayan. So guys, nilagyan ko talaga siya ng water na ano, na isang basong tubig. Para, ano kasi guys, mahilig po talaga sila sa merong kaunting sabaw. Ayan, kaunting sabaw. Yun po ang kinasanayan nila. Kaunting sabaw lang siya. Ayos na sa kanila. Ayan guys. O, di ba ang sarap ng sapsap? Ayan. So guys, ayan. So okay na yan. Takpan natin ulit para maya-maya konti, pwede na siyang i-guys, tingnan natin ulit kung ano na ang resulta. Ayan guys, ang sarap kasi ang bango-bango. So tikman natin kung ano ang lasa na. Kung tama na ba yung asin. Nilagyan ko na kasi yan guys ng magic sarap, sili, bawang, paminta. Siyempre ayoko maglagay ng sibuyas. Hindi ako naglalagay ng sibuyas kapag nagpapaksiw ako. Yan, tikman natin kung okay na. Masarap guys, masarap talaga siya. Maanghang. Ayan, masarap na maanghang. Ayan guys, so ayan, okay na siguro yan. Pwede na natin siyang patayin. So guys, hanggang dito na lang ang aking video. So ayan, thank you, thank you so much sa lahat ng mga manonood nito. At lalong-lalo na sa yung mga nasa ibang bansa. Alam kong miss na miss nyo na yan guys. Miss na miss nyo na ang paksiw na sapsap. Ayan. Ayan guys. So hanggang dito na lang guys ang aking video. Ayan, ingat-ingat kayo lahat. So anyway guys, it's me again, Gerlyn Rosero. Kung hindi nyo pa ako na-subscribe, pa-subscribe naman dyan. At syempre, huwag nyo kalimutan i-hit bell button para sa aking susunod na video. Ayan guys ha, hanggang dito na lang.